Hello guys, magandang araw sa inyong lahat, guys. Ngayong araw ay pupunta tayo ng mall. Mag single motor lang pala kami papunta ng mall dahil naubusan kami ng Quaker Oats. Ayan lang ang sadya namin doon sa mall. Ang layo, no? Sa mall talaga kami bibili yung Quaker Oats dahil wala naman dito mabilhan dito sa mga grocery store. Kaya para maiba naman ay pupunta kami sa ibang mall. Hindi lang malapit dito sa amin, kundi sa malayong malayo. Nakita nyo ba yan, guys? Tama yung nakita nyo, guys. Andito kami sa SM Palapala. Ayan. At nakarating na nga kami dito sa parking lot ng mga motor. So, halina kayo guys, samahan nyo kami. Nahirapan nga pala kami maghanap ng parking lot dahil napakaraming nakaparking ditong mga motor dahil linggo ngayon. So, pahirapan ang parking lot ngayon. So, halina kayo.
<laughs> Nakalaya. Nakalaya kami. Mga itsura namin, oh, pang bahay, oh. Pang bahay rin yung sa'yo.
Ako na rin kayo sa bahay.
Parang
Sa susunod sa place na naman kami pupunta.
Parang uulan. Layo.
Sa may pumasyo.
May iba naman yung mapupuntahan namin. Ang daming ano, tao. Ang daming tao.
So, nakarating na nga kami dito sa loob ng SM Dasmariñas. So, napakadami talagang tao sa labas, guys. Hindi lang sa labas, hindi lang sa loob. Napakarami ng tao. Dahil ito yung pinakamalaking SM dito sa Dasmariñas. Bago nga pala kami umalis, sabi ng isa sa akin, "Saan mo gusto, kaliwa, kanan?" Sabi ko, "Kahit saan." Sabi naman niya, "Para maiba naman, sa iba tayo pupunta. Wag naman lagi sa Rosario." So, ayun nga, nakarating kami dito sa Dasmariñas SM. So, napakaraming tao dito, guys. Kalain mo yun, guys, ay Quaker Oats lang yung sinadya namin dito. Pero hindi lang naman ang Quaker Oats ang bibili namin dito dahil marami pa kaming mga dapat bilhin dahil ilang araw nga ako dito nawala sa bahay. Galing nga kami sa ospital. So, ngayon lang kami makapag-grocery. So, ang hirap. Mahirap yung marami kang kulang sa kusina dahil sa oras na magluto ka pa isa-isa yung bili mo sa tindahan. Kaya sinasadya ko talaga dito sa mall bumili dahil mas mura ito dahil kaysa ibang grocery. So hindi naman talaga pare-pareho ang mga presyo ng mga bilihin. Siya nga pala guys, nahirapan pa kami hanapin ang supermarket dahil ngayon nga lang kami dito nakapag-grocery. Ang kalimitan talaga naming pinupuntahan ay ang SM Rosario. Doon lang talaga kami lagi pumupunta pag nag-grocery kami. Kaya nagsuggest naman tong isa para maiba naman daw. So ang layo to sa amin, itong Dasmariñas SM, malayong malayo talaga to sa amin guys. Kaya sinubukan namin dito. Kaya yun, hinanap pa namin yung supermarket kung saan banda. Dahil itong SM Dasma, napakalawak nito guys. Sobrang laki nito. Kaya dito naman guys ay naghahanap kami ng yung Quaker Oats nga guys. Hinahanap pa namin yung Quaker Oats guys kung saan banda dahil nahirapan nga kami maghanap. Hindi katulad doon sa SM Rosario, alam na namin kung saan nakalagay yung mga dapat naming bilhin dahil doon nga kami lagi nag-grocery. So alam namin kung saan nakalagay yung mga item na dapat naming bilhin. So dito nangangapa kami dahil hindi nga kami sanay. Ngayon lang, first time nga lang pala kami dito nag-grocery dito sa mall na ito guys. Sa pag-grocery nga pala guys ay first time namin dito, pero lagi naman kaming pumupunta dito ng mga bata. Namamasyal kami dito lagi. Pero sa grocery ngayon lang talaga kami dito nakapag-grocery. Pabalik-balik na kami dito namasyal ng mga bata eh. Dito minsan kami napasyal namin yung mga bata, maglalaro sila dito. Pero sa grocery as in ngayon lang po talaga dito kami nakapag-groceries. Kaya nangangapa kami dito sa grocery dahil napakalaki talaga dito sa grocery. Ito yung pinakamalaking mall dito sa Dasmariñas, Cavite. At pagkatapos naman ay hinanap namin ditong gatas na Birds Tree dahil mas mura yung Birds Tree, kaya hinanap namin dito. At pinahanap ko rin sa kanya yung pineapple can dahil sumasakit ang aking batok. Kaya sabi ko sa kanya, hanapan mo nga ako doon ng pineapple can dahil nasakit yung batok ko. Hindi ko alam kung napasarap lang siguro yung tulog ko, hindi ako nakapagbalik sa kabilang side kaya sumasakit ang aking batok. Mahirap na ngayon guys ang panahon, baka mamaya pasakit-sakit lang ang ating batok. Yun pala ay mayroon na tayong high blood. Kitang-kita ko pa naman talaga.
Sa ospital kung ano nangyayari ng mga pasyente doon. Bigla-bigla na lang nahihimatay, tumataas na lang yung mata. Kaya mahirap talaga pag may high blood. Pero ako, hindi naman ako high blood dahil kinuhanan pa naman ako ng dugo doon sa Red Cross. Nakadonate pa ako ng dugo. Pero mahirap naman isipin na pag sumakit yung batok mo, isipin mo okay lang, pero kailangan talaga alam natin kung mayroon tayong high blood. Kaya mas maigi maagapan para hindi tayo manigas na lang ng kusa. Dahil yun ang kadalasan ang nakikita ko doon sa hospital, bigla-bigla na lang bumabagsak. Siya nga pala guys, balik tayo sa gulay. Bakit ang mura dito ng broccoli? Mayroon, yung hawak ko guys ay nagkakahalaga lang ng 52 pesos. Merong 49 pesos. Tapos bumili rin ako ng broccoli. Meron ding 39 pesos. Nagtaka lang ako dito, bakit ang mura? Is samantala sa palengke ito napakamahal nito. Tapos yung bell pepper ay napakamahal din ng bell pepper sa talipapa. Eh dito guys ay ang tatlong pirasong bell pepper ay nagkakahalaga lang ng 19 pesos. O di ba guys, ang mura talaga ng bell pepper nila dito. Dahil doon sa talipapa, bumili ako ng isang pirasong bell pepper ay nagkahalaga na siya ng 50 plus. Eh dito tatlong piraso 19 pesos. Kaya din kumuha ako ng tatlong balot dahil masarap kasi ito sa mga tinola. Magpapawala kasi ito ng lansa. Gusto ko kasi guys na magluto ng may halong atay na manok. Haluan mo siya ng broccoli, cauliflower, carrots, at iba pa. Masarap kasi guys pag may chopsuey. Ang sarap nito. Kumuha lang ako dito ng konti para minsan naman ay kakain tayo na may halong balon-balunan at saka atay ng manok. Masarap ito guys. Promise. Gumawa rin kayo nitong chopsuey. Sarap nito. Ayan, kalamansi nga pala guys. Kumuha rin ako dahil mura lang din ang kalamansi. Dahil sa talipapa, napakamahal ng kalamansi. Kaya kumuha ako dito ng balot ay nagkakahalaga lang siya ng 20 pesos. Naghanap nga rin pala ako dito ng tanglad. Kanina pa ako dito paikot-ikot pero hindi ko pa nakita ang tanglad. O di ba guys? Ang sosyal sa loob ng mall naghahanap ng tanglad. Saan ka pa? Dahil sa kapitbahay guys ay lahat ng mayroong puno ng tanglad ay nahingian ko na. So parang malapit na rin mamatay ang puno ng tanglad kahit dahon lang yung hinihingi. Syempre, nakakahiya naman pabalik-balik humingi. Kaya no choice ako, kung mayroon sa mall, bibili ako. Kung mayroon sa talipapa, bibili ako. Sinabi ko rin sa isa na punta tayo sa may palayan dahil doon maraming tanim na tanglad. Dahil guys, gustong gusto ko talaga pag nagtinola ako ng manok ay mayroong tanglad nakalagay.
Hindi ko na kailangan na mayroon pang luya, mayroon pang sibuyas. Tanglad guys ay sapat na para sa akin. Mawala na yung lansa. Marami siguro sa inyo na hindi nakakaalam kung ano yung tanglad or lemongrass. Ang tanglad po ay maraming benepisyo yan sa ating katawan. Pag ikaw ay high blood, pwede mo yan siyang lagain at inumin. Maganda yan sa mga high blood. Sa mga ulam naman, kahit sa probinsya, yan talaga ang gamit namin ay tanglad. Kaya hanggang ngayon, yun pa rin ang dinadala ko. Pag halimbawa, pag nagtinola ako, yan ang nilalagay ko, tanglad talaga. Masarap talaga pag may tanglad, mawala talaga yung lansa at saka iba yung aroma magbigay yung tanglad. Napakabango magbigay ng aroma ang tanglad. Never mo maamoy yung lansa ng manok pag may tanglad. Kaya marami dito hindi nakakaalam kung para saan yung tanglad, lalo na yung laki ng Manila, laki ng syudad, hindi nila alam yung tanglad, kung ano yung tanglad. Meron pa nga yung isa, yung sangig. Yan, hindi nila yan alam yung sangig. Number 1 yung sangig, napakabango yung sangig. Hindi ko lang alam kung anong tawag ang sangig sa Tagalog, pero sa Bisaya yan ay sangig ang tawag sa amin. Marami ding benepisyo ang sangig, nagbibigay din yan siyang gamot. Halimbawa, pag sumasakit ang iyong ulo, ay iinitin mo lang yun sa apoy, then ilagay mo sa iyong ulo. Hilod, imamassage mo sa iyong ulo kung saan yung masakit, doon mo lang siya imamassage, matatanggal siya. So marami siyang benepisyo guys. At pagkatapos nga pala doon sa mga gulayin guys, ay lumipat naman ako dito sa mga sotanghon, dahil pag gusto ko kasing magsabaw ng manok, pag mayroon akong sotanghon or pansit, ito na yung nilalagay ko sa manok sa sabaw. Parang style siyang sotanghon. At pagkatapos nga pala namin namili sa loob ng grocery, ay yung binili naming fruit salad sa loob ng grocery ay kinain na namin dito. Naghanap pa nga kami ng maupuan at dito kami nakahanap ng upuan sa food cart. Kaya sabi ko sa isa, hanap ka muna ng lugaw kay dahil gusto kong kumain ng lugaw. Buti na lang mayroong lugaw doon sa food court. At pagkatapos namin kumain dyan ay agad na rin kaming umuwi.
Daming motor guys, oh. Oh. Yung isa nandun sa likod, oh. <laughs> Han. Daming motor. Saan ba yung sa'yo? Ha? Doon?
Ate, sa vlog mo.
Hello po.
Dito yun banda, di ba? Sa unahan pa? Ito pala. Oo, nakita ko na. Ayan guys, uuwi na kami guys. Laki ng ano? Ah, hirap na hirap siya oh. Kunti lang man sana yan, no? Di ba nakaakyat na tayo dyan, Han, oh? Oh. Nakamotor? Wala pa? Oh, bili na kayo ng ano, motor. Pili lang. Klase-klaseng motor. Lapit na ako malubat, guys. Ang daming tao ngayon sa SM. Ano, kaya? Han? Kaya?
Sinong may sabi di ko kaya?
Sino may sabi di ko kaya?
Habal-habal pa. Uy.
Magluluto nga pala tayo ng chopsuey, guys. Meron tayong sibuyas at saka bawang. At itong manok. Yung pinamili ko sa SM yan. Yan ang lulutuin natin ngayon. Igigisa lang natin ang bawang at saka sibuyas para maigisa natin ang ating manok. At ang manok naman ay nilagyan ko ng paminta at saka Toyo para mawala ang lansa na ito bago siya igisa sa ating bawang at sibuyas po. At pagkatapos, imikos-mikos lang natin ang maayos ang ating manok para maghalo ang ating nilagay toyo at saka paminta. At nakulangan nga ako sa toyo, dinagdagan ko ang toyo. At pagkatapos nito, luto na ang ating bawang at saka sibuyas, ay igigisa na natin ang ating manok para ito manuot ang lasa ng ating toyo na nilagay natin. At ulitin lang natin pagmekos-mekos ang ating karne dito sa ating ginisa sa bawang at saka sibuyas. At pagkatapos naman, hihiwain naman natin ang ating gulay. Habang hinihintay natin maluto ang ating karne, ay hiwa-hiwain natin tong ating gulay. Inuna ko paghiwa dito ang cauliflower. Ito nga pala ang binili ko doon sa SM yung last kong video. At ang isusunod ko naman itong cauliflower. Marami itong benepisyo sa ating katawan. Gamot rin ito sa mga colon cancer. So kung hindi lang ito masyado mahal sa ating palengke, ay ito lagi magandang uulamin. Pero ito ay mahal, ay pag naka-LL lang tayo, pwede tayong bumili nito. LL I mean nakaluwag-luwag. Ayun. Baka merong hindi nakaalam sa mga LL. Ay ngayon ay alam nyo na. Ang LL ay ibig sabihin nun ay nakaluwag-luwag. Marami pa talaga itong kulang ang aking chopsuey dahil wala akong repolyo, wala rin akong chicharo at wala rin akong bagyo beans at lalo na wala din akong carrots. Optional lang pala ito guys ang nilagay kong labanos. Hindi talaga yan hinahalo ang labanos dyan, pero nanghinayang akong itapon ay isasama ko na lang itong labanos sa ating chopsuey. Pero hindi talaga ito kasama sa ating chopsuey. Balik tayo dito sa ating labanos. Binigay nga lang pala ito sa Ninang ni Gia. So maraming salamat kay Ate Sheila dahil binigyan kami ng labanos. So kailangan lang natin ditong balatan at saka hiwa-hiwain natin ng maliliit para hindi natin ma-feel yung maanghang, dahil pag mamali ang pagkagawa mo dito ay ito ay maanghang sa ating lalamunan, yung makaras. Ayan, kailangan marunong kang gumawa nito at pagkatapos mo ditong hiwa-hiwain ay kailangan mo ditong imamasa sa asin para matanggal yung kanyang maanghang. Hindi ko alam kung anong resulta dito sa aking ginawa dahil hindi talaga ito bagay sa chopsuey, dahil nanghinayang lang ako sa gulay, baka masira at sayang naman kung maitapon. At dito nga ay imamassage lang natin siya sa asin para matanggal yung kanyang amoy at saka yung anghang sa kanyang katawan ng gulay. Imamassage lang siya dyan hanggang lumabas ang kanyang katas or tubig sa katawan. Palabasin lang natin ang tubig sa kanyang katawan. Kailangan mo talaga ito imamasahe ng maayos hanggang sa maglambot na itong gulay.
Massage na talaga siya.
Pinalambot ko lang yung ang ating karne na manok. Sa ano pala, itong labanos, pwede rin to siyang kinilaw. Ayan, nagtutubig na siya. Pagkatapos nito ay huhugasan. Ayan, naglambot na siya. So, ayan na lahat ang ating gulay, guys. Nakalikom na tayo ng isang platong gulay. So, bibisitahin natin ang ating manok. Ayan. So, ganyan lang ang kailangan nating sabaw sa ating gulay. At pagkatapos, ilagay natin ang ating gulay. Ayan. Ayan, tapos takpan natin. O, mamaya, hintayin natin yan pag maluto na ang ating gulay. Habang tayo ay naghihintay ng ating gulay na maluto, ay magliligpit tayo ng ating mga malinis na hinugasan. Pag tayo ay nasa kusina, para tayong trumpo. Para sabay-sabay pagkatapos ang ating trabaho. Yan. So, ayan. Tapos na tayo magligpit. So, babalikan natin ang ating niluto.
Pag gusto nyong lumapot ang sabaw guys, pwede nyong dagdagan ito ng cornstarch. Ayan. Ang sarap nito. At hindi yan sasarap kung lalagyan natin ng pork sibor para masarap. So, kunti na lang. Ba't ang dilim ng mukha ko? Ayan, hintayin na lang natin maluto ang ating gulay, guys. Malapit na umuwi ng aking mga trabahante. Mag-aalas 12 na. So, ang kanilang ulam ngayon ay chopsuey. Masarap at healthy sa katawan. So, ayan na guys. Luto na ang ating gulay. Yummy yarn. Na, kaya ako mag-voice over. Ako. Bango. Pink. Liit lang pala. Ang laki-laki ng katawan. Liit lang pala ng laman. Larangita. Sa Bisaya ito ay buongon.
Sakto. Ay. Panalo si Magsayo kagabi.
Ang ingay.
Wow yung kalaban.
Maricel, kakain ka ba nito?
Bawal yan.
Walang kalaban.
Bawal to sa'yo? Bungon?
Kain ka nito, Vic. Kaya ba naman yan?
Ewan ko.
Maliit na buongon.
Strawberry apple.
Ano yan, apple? Parang mangga eh.
Strawberry apple.
Limoncito yan, no?
Hindi?
Limoncito.
Strawberry apple nga.
Murag linghod. Di man dagkukuan.
Puti anta.
Hmm?
Puti. Bibira lang yung tamis nga ni. Ito puti, may tamis kayo.
Dito ilang Belinda ba? Di ba na? Malapit na pasok nyo. Ibaba mo yung ano mo. Ibaba mo yung ID mo. Lakas na ng ano oh.
Hindi makikita kasi ni teacher.
Ano, ano?
Baka hindi makita ni teacher. Send mo siya.
Bakit?
Kasi gusto niya ang ID ko.
Ha?
Gusto niya kasi ang ID ko.
Tinitingnan ba yan ni teacher? Ha? Hmm. Lapit mo dito para makita. Hindi pa nakita.
Ay, teka, paano nakapasok yung crane dito sa loob ng school?
Hindi nakikita yan yan.
Yung crane, hindi kasya dito. Eh, di-demolish doon. Ang laki-laki, mas malaki.
Mm.
Thank you.
Hmm?
Thank you.
Yung ano, yung